Magandang buhay! Ako si Halein Laguitan mula sa D E N two three one. Narito ako upang ipahayag ang aking mga nasaliksik ukol sa araling kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad at lakbayin ang mga panahon kung paano naitatag ang ating pambansang wika.
Tayong mga Pilipino ay taon-taong ipinagdiriwang ang Buwan ng Wika tuwing sumasapit ang buwan ng Agosto upang ito ay ating pagyamanin at pagtibayin. Ngunit, paano nga ba naitatag ang ating pambansang wika? Halika, samahan mo akong lakbayin ang nakaraan ng ating pambansang wika. Ating umpisahan ang ating paglalakbay sa panahon ng mga ninuno. Bago pa man dumating ang mga mananakop sa ating bansa, ang ating mga ninuno ay mayroong sariling paraan at sistema na ginagamit upang magpahayag. Mayroong dalawang ginagamit na sistema at paraan noon. Ito ay ang baybayin at Sanskrito. Ang mga taga-Luzon at Visayas ay gumagamit ng baybayin. Ito ay sinaunang sistema ng pagsulat na binubuo ng mga karakter na may kaugnay sa tunog ng mga titik sa wikang Filipino. Sa panahon na iyon, ang mga sinaunang Pilipino ay gumagamit ng baybayin upang isulat ang kanilang mga karanasan, kasaysayan at kultura. Ito rin ang ginagamit na sistema ng pagsulat para sa mga katutubong panitikan tulad ng mga epiko, awitin at tula. Samantalang ang mga taga-Mindanao naman at sa bahagi nitong Sulu ay gumagamit ng Sanskrito. Ito ay wikang ginagamit ng India Indic na kabilang sa pamilya ng Slavic ng Silangang Europeo. Sa pagdating ng mga Kastila sa ating bansa, ang baybayin ay unti-unting napalitan ng sistema ng pagsulat ng Romano o alpabetong Romano. Sa pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi noong taong isang libo't limang daan at animnapu't lima, pormal na sinakop ng mga Espanya ang Pilipinas.
Ang mga Espanyol ang nagturo ng wikang Kastila sa mga katutubong Pilipino. Ito'y kanilang pinag-aral upang mapalaganap ang kanilang relihiyon at kultura. Dulot nito, ang wikang Kastila ay naging opisyal na wika ng Pilipinas noong simula ng pamumuno ng mga Kastila noong ika-labing-anim na siglo hanggang sa pagtatapos ng digmaang Kastila at Amerikano. Sa pamamagitan ng pagpapalit ng um, pagsulat mula sa baybayin patungo sa alpabetong Romano, unti-unting nawala ang paggamit ng baybayin sa pang-araw-araw na buhay. Bagaman hindi ito tuluyang nawala, um, naging mas limitado ang paggamit nito.
Atin namang silipin ang pangyayari noong panahon ng Rebolusyon. Taong isang libo siyam na raan at Pito, hinirang ang Tagalog bilang opisyal na wika ng pamahalaang rebolusyonaryo sa Saligang Batas ng Biak na Bato. Sa tulong ng mga lider at mandirigma ng rebolusyon na sina Andres Bonifacio na kilala bilang Ama ng Himagsikang Pilipino at Emilio Aguinaldo na hinirang na Ama ng Wikang Pambansa, naitaguyod ang paggamit ng wikang Tagalog. Sina Andres Bonifacio at Emilio Aguinaldo ay parehong nagkaroon ng malaking kontribusyon noong panahon ng rebolusyon na ipagtanggol at palaganapin ang wikang Tagalog bilang medium ng pagpapahayag at pagpapalaganap ng mga ideya ng kalayaan. Sa pamamagitan ng kanilang liderato, pagsasalin ng mga kasulatan at pagtangkilik sa kultura at panitikan ng Pilipinas, nagawa nilang palakasin at paramihin ang paggamit ng wikang Tagalog sa pagtatanggol ng karapatan at kalayaan ng mga Pilipino. Sa panahon naman ng mga Amerikano, bagaman ang wikang Ingles ang umiiral na medium sa ating bansa, ang pagsisikap ng mga Pilipino na magtatag ng isang wikang pambansa sa ating bansa ay umunlad dahil pinairal pa din ng mga Amerikano ang paggamit at paglaganap ng wikang Tagalog. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay ipinahayag sa ilalim ng mga Amerikano noong isang libo siyam na raan tatlumpu't lima bilang Pilipino. Sa ilalim ng Commonwealth ng Pilipinas, isang proyekto ng pagsasalin ng mga akda at pag-aaral sa wikang Pilipino ay nagsimula, at ito ay naging batayan para sa pag-unlad ng Tagalog bilang wikang pambansa. Noong taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't pito, itinatag ang Surian ng Wikang Pambansa bilang isang ahensya ng pamahalaan na may responsibilidad sa pagpili at paunlarin ang wikang pambansa. Nirekomenda ng Surian na wikang Tagalog ang batayan nito. Pinalaganap ang wikang pambansa sa mga larangan katulad ng mga paaralan at sinimulan ang simplipikasyon ng baybayin sa pamamagitan ng abakada ni Lopez K. Santos noong isang libo siyam na raan apatnapu't pito. Sa panahon ng kolonyalismo ng mga Hapon, ipinagbawal na ang paggamit ng wikang Ingles at mas pinairal ang paggamit ng wikang Tagalog at sapilitang tinuro ang wikang Hapon upang ang wikang Nihongo at Tagalog ang maging opisyal na pambansang wika. Ang panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas ay nagdulot ng malalim at makabuluhang impluwensya sa kasaysayan ng panitikan ng bansa. Ito ay nagbibigay daan sa paglabas ng mga akda na nagpapakita ng pag-asa, pagtutol at pagmamahal sa bayan sa kabila ng mga pagsubok at kahirapan ng panahon.